Ang taong matuwid at marunong sa buhay, nagsisikap yan para sa kinabukasan, nagpupundar habang maaga at pinaghahandaan ng pagtanda hanggang dumami ang ari-arian. Mabuwal man ng maraming beses, paulit-ulit siyang babangon dahil alam niya ang kanyang patutunguhan. At kapag dumating na ang panahong kailangan ng magpaalam, napakapalad ng mga anak niya na magmamana ng kanyang mga kayamanan. Pero asahan mong pababayaan niya ng mga anak at ipagbibiling lahat ng mga apo. Bakit? Dahil hindi nila pinaghirapan. Ganyan din pagdating sa karangalan ng pamilya. Kung mamanahin mo lang, malaki ang tsansang hindi mo pahalagahan dahil inaani mo na lang ang inihasik ng iba. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong namulat sa karangyaan at napabilang sa maimpluwensyang pamilya sa lipunan, pero hindi pinahalagahan at nagmistulang itim na tupa na siyang sumisira sa karangalan ng kanilang angkan. Ngunit hindi na nabigyan ng pagkakataon makapagbalik loob dahil noong mga panahong nalilinawan na siya, ay siya na rin palang araw ng paniningil. Ang kwento ni Jaime "Banjo" Laurel. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jaime Laurel ay mas nakilala natin sa bansag na Banjo. Siya ay tubong Tanauan City sa Batangas at nagmula sa napakalaki at napakamakapangyarihang angkan ng mga Laurel sa Batangas. Siya ay apo ni dating Pangulong Jose P. Laurel at anak naman siya ni Jose Laurel Jr. na mas nakilala naman sa bansag na Pepito, na siyang pinakamatandang anak ni Pangulong Jose Laurel at naging Speaker of the House siya ng dalawang beses noong panahon ni dating Pangulong Ramon Magsaysay at ni Pangulong Marcos. Samantalang ang mga tiyuhin naman ni Banjo ay sina Attorney Salvador Laurel na nakilala rin sa tawag na Doy Laurel na binansagan namang Mr. Public Defender dahil naging tagapagtanggol siya ng mga mahihirap bilang isang abogado at kalaunan nga ay naging vice presidente pa. At ilan pa sa mga tiyuhin ni Banjo ay si Sotero Laurel na naging senador din, si Jose Laurel III na naging ambasador ng Japan, at si Arsenio Laurel na nakilala naman bilang kanyang Uncle Doji. Siya ay isang Grand Prix racer at dalawang beses nagkampiyon sa Macau. At ang mga kapatid naman ni Banjo na sina Jose Macario IV at si Lali ay pareho ding naging mambabatas sa ikatlong distrito ng Batangas. At naging bayaw naman niya ang aktor na si Noel Trinidad sa isa pa niyang kapatid na babae. Napakalalaking tao at puro respetado ang nakapalibot sa kanya. Pero paano natin ilalarawan ang isang Banjo Laurel? Ano ang mga nakamit niya?